Okay, isang magandang morning po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa ating uh, gulayan, no? Nakapag-harvest na tayo ng okra. Kaya ito naman tayo ngayon ay tayo mag-harvest ng uh, sitaw. Ang sitaw natin ay uh, mayroon na rin bunga na uh, pwede nang harvestan. Na-harvestan ko na rin po yan ng uh, ating uh, pinamigay. Binigay po, ibinigay po natin sa may-ari ng lupa. At uh, namigay din tayo sa iba. Pero ngayon ay uh, harvest tayo ng ating uh, pangbenta. Ayan. So malalaki din mga kalingap. So simula tayo sa ating pag-harvest. At uh, ito ay unti-unti, parami ng parami. Kasi unang bunga po lang ito. Ayan, dami pong nakalaylay sa baba. Mga bunga oh. Kakatuwa. Mga siguro makakuha man lang tayo ng mga dalawang kilo. Kasi may nakausap na ako doon, kuha daw na isang, isang kilo. Sandaan po ang kilo binigay natin sa mga tindahang uh, store, tindahang uh, pang uh, gulay-gulay o pangkarinderya pala mga kalingap. Okay. So start tayo. Mag-harvest tayo. Ayun, pailan-ilan kasi oh, yung malalaki. Piliin lang natin yung mga goods, na yung reject para hindi na tayo mamimili. Oh, parang bigat ah. Kasi umulan. Umulan kahapon.
Oh, nagbulangan. Grabe, ang lalaki. Walang malugi yung kanito, titinda. Tatlong piraso, sampu. Ang lalaki, oh. Oh. Sulit. Sulit ang bibili. Hmm? Hindi na nakaakyat. Mas mababa kasi ang kanya. Mga sanga. Mm-hmm. Kailangan natin maghugas, hugasan to. Ay, ayos. Simula na rin tayong mag-harvest.
Ah, gulang na. Kunin natin yung gulang. Kasi uh, natin. Okay, ito na ating harvest. Ang laki. Ay, ganyan lang. Ano ito? Okay, kula tatlong kilo mga kalingap. Tatlong kilo rin pala to. Deliver natin.
Okay, so yan po mga kalingap, nakapag-harvest na tayo ng isang harvest dito. Uh, umabot din po ng uh, two point five kilos ang ating harvest dito. So nakabenta tayo two forty. two forty. So konti pa lang yun mga kalingap dahil uh, unang bunga. Hindi kasi nagkasabay-sabay pa. Pero mga after uh, three days ulit. two days. Ayan, kailangan natin mag-spray talaga. Oh, marami, maraming mga bulaklak sa taas. Yan, diyan sa gitna. Oh. Sa baba. Yan sa baba po ang nauuna natin na harvest. Sa taas ay ano, kalat pa sa taas ang bunga ay bulaklak. Ganda. Ang ganda rin pala yung variety na to. Ewan ko lang kung magustuhan ng ano to. Mga yan, retailer. Kasi mabigat to, mabigat din. Wala pang ulam.